Magandang tanghali! Kumusta po? Narito po ulit ang update natin para sa lagay ng ating panahon. Ngayong tanghali po ng September 29, 2023 na kung saan sa ngayon ay patuloy pa rin po natin na binabantayan ang LPA na nasa labas po ng ating area of responsibility. At gaya po na inyong nakikita ay nagiging firm na po ang sirkulasyon nito at posibleng papasok na yan sa ating area of responsibility bukas po at posibleng maging bagyo yan between 24 to 48 hours. Sa linggo po ay posibleng lalakas na ang bugso ng hanging amihan gaya ng inyong nakikita at dalawang senaryo ang posibleng magiging mangyari, ang ma-interrupt po ito ng amihan o itutulak po nito pababa na banta dito sa Northern Luzon next week po. Kaya patuloy lamang po tayo mag-antabay sa mga susunod po na updates, lalo na at nasa karagatan pa ito, about 1,500 km east of Dilasag, Aurora. At ito naman po ay pinapakita ng forecast model na ating ginagamit hanggang sa susunod na 2 linggo. At sa lagay po ng ating panahon, ngayong tanghali ay generally fair weather po tayo. Pero dahil sa trough ng LPA at habagat ay maulap pa rin po ang kalangitan na may mga pulupulong pag-ulan sa ilang bahagi po ng Central Luzon, Metro Manila, Calabarzon, Bicol Region, Mimaropa, Kabisayaan, Surigao del Norte, Zamboanga del Sur, Lanao Provinces, Sulu Archipelago at Davao Oriental. At sa susunod po ng mga oras ay mas mataas na ang tsansa ng maulap na kalangitan na may mga pulupulong pag-ulan sa mas malaking bahagi na po ng ating bansa. Kaya kung lalabas tayo sa ating mga tahanan, ay ugaliin lamang po natin lagi ang magdala ng kahit anong panangga natin sa init ng araw at protection na rin po sa mga biglaang buhos ng ulan. Sa atin naman pong mga baybayin, wala naman po tayong nakataas na namang gale warning signals, pero iba yung pag-ingat lamang po kung papalaot tayo para mas makaiwas sa mga sakunang pangkaragatan.